Naaresto naman ng pulisya ang lalaki na nanghalay umano ng yaya ng kanyang anak sa kanilang tahanan sa lungsod ng Quezon. Iba pang detalye sa report ni Earlo Bringas.
Kulungan ngayon ang ending ng lalaki na yan matapos na ireklamo ng pananamantala ng yaya ng kanyang anak sa Quezon City. Kinilalang suspect na si Michael Angelo Galit, twenty-eight anyos, isang call center agent. Sa investigasyon ng mga pulis, dinala muna sa barangay ng suspect ang kanyang nabiktima dahil umano sa pagnanakaw nito. Pero ayon sa pulisya, hindi ito ang nangyari.
Nung nandun na sa barangay, uh, umalis saglit yung, ano, yung suspect. And then, uh, nag-iyak na yung bata. Uh, tapos, doon siya nag-reveal na siya ay uh, ginalaw nitong uh, amo niya. Uh, lumalabas sa investigation, uh, parang uh, cover up niya lang doon sa ginawa niyang panghahalay doon sa bata. Yung pagrereklamo ng uh, amo niya.
Kasunod nito, biglang lumutang din sa istasyon ang isa pa sa nabiktima ng suspect na naging yaya din ng anak ng suspect na labing-anim na taong gulang naman.
Uh, according to sa, ano, sa victim na isa na uh, almost three months o two months lang siya, ganun. Uh, tapos, uh, uh, may nagsabi sa kanya, umalis na mag-ingat ka sa amo nila dahil nga uh, pinag pinagsasabihan na yung, ano, yung bata na mag-ingat sa amo nila. So, ibig sabihin, may kalokohan talagang ginagawa yung amo nila.
Kwento ng biktima, Pebrero siya namasukan sa suspect pero kalaunan hindi na raw naging maganda ang ginagawa sa kanya ng kanyang amo. Dito na raw nangyari ang pananamantala sa kanya.
Ayaw, ayaw po talaga. Pero mas malakas po siya kaysa sa akin eh. Pinipwersa niya po talaga ako. Hindi po ako napagsum- nakapagsumbong kasi unang-una, natakot ako. Tapos second, um, wala po akong ano, wala po akong ibang mapuntahan.
Ang suspect tila tikom ang bibig sa reklamo.
Nandito yung dalawa, nireklamo ka raw eh.
No comment, sir.
Hindi mo didepensahan sarili mo? Hmm?
No comment, sir.
Sasailalim ang mga nabiktima sa counseling ng Social Services Development Department. Ang suspect naman, maharap sa mga reklamong rape at statutory rape. Earlo Bringas para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lang at mag-subscribe sa at Net twenty-five T V.